Opo.
Sir, pasensya no, yung ating usapan dito ay masyado maikli lamang. Mr. President, meron po bang nag-aaral sa PUP na maalawan naman ng buhay, maginhawa naman ng buhay?
Sa aming study, no, ay 25% ng nag-aaral sa PUP, from 25 to 30%, ay graduate ng private high school.
Okay.
At sa aming study, sila ay maayos ang pamumuhay.
May kakayanang...
Oo, sapagkat unang-una, ganito, ang mga magulang na dati nagpapaaral sa UE or FEU or TIP, ngayon ay sa PUP na sila nagpapaaral sapagkat nakita nila na maganda ang quality ng education sa PUP.
Opo. Opo. So, well, nagkakaintindihan po tayo dun sa presyo. Palagay ko, sabi nga po ni CHED Chairman Angeles, hindi naman niya pipirmahan ang anumang tuition fee increase. Kumbaga, nagbunga naman yung pagrarally. Pero pupuntahan ko po yung palagay ko yung mas importanteng bagay bago po yun. Mr. President, saan po ba kayo nagtapos na eskwelahan?
MLQU at nakapag-aral din ako sa abroad.
Nakapag-aral din po kayo sa PUP. Nung po bang bata-bata kayo, naging aktivista din kayo?
Oo. Medyo si Gary Olivar, namimit namin sa street yan.
So aktivista po kayo.
At kasama rin naman tayo.
So, nasubukan nyo na po bang maglangoy sa dagat ng baso? Ay, hindi pala. <clears throat> Nasubukan nyo na po bang maghambalos ng mga upuan o kaya manunog na mga kagamitan?
Hindi namin ginawa yung ganoon dahil sa, oo, ng estudyante kami, lalo na ako sa MLQU na nag-graduate, pero hindi naman kami dumating sa punto na nanununog sapagkat unang-una, mahirap na nga, yan ay bawal sa batas, at saka hindi mo makukuha ang simpatiya ng mamamayan.
Nung estudyante kayo? Opo. Okay.
Ganon.
Donna, ano ba nangyari? Bakit ba dumating dito sa puntong may sinisirang mga upuan, inaahagis na upuan, may sinusunog na mga properties? Bakit ganun ang paraan ng inyong mga pagkilos?
Sa tingin ko po kasi yung mga estudyante, parang dumating na din sila doon sa sukdulan nila dahil doon nga sa hindi makatarungan at hindi abot kayang pagtataas ng tuition sa PUP. Dahil kinakatwiran na para ito sa mga facilities, pero yung mga increases in miscellaneous fees ng mga nakaraang taon ay hindi rin naman nararamdaman ng mga estudyante. Nasa punto na yung mga sinisira daw, sabi ng university, ay mga bagong mga facilities. Kahit sino po yung pwedeng pumunta ng PUP para tignan mismo kung yung mga facilities ba na yan ay mga bago. Dahil sa loob ng ilang dekada, wala atang naganap na pagpapalit ng mga facilities para sa mga estudyante. Sa katunayan, yung mga inihagis nila ay mga sira na talaga doon sa loob ng mga classrooms nila. At yung pagsunog ng mga estudyante ay pagpapakita kasi ayaw tanggapin ng administration yung hinihiling namin na makipag-usap pati atras yung tuition proposal para doon sa nalalapit na Board of Regents. Tas, syempre sa PUP, ang gusto din naman po namin ay makipaglaban para doon sa mataas na budget kasi Alam naman po natin na kahit yung mga nakapag-aral ng private school dati, dahil doon sa economic crisis ngayon, at dinadanas ng lahat ng pamilyang Pilipino, mas lalo na po yung dati na pong mga mahihirap, eh hindi na po nila mapag-aral yung kanilang mga anak.
Naiintindihan kita doon, pero ang tanong ko, wala na bang ibang paraan para yugyugin natin ang PUP administration maliban dun sa paghahagis ng mga upon, panununog ng mga kasangkapan ito?
Nagawa na po namin, nakipag-usap na kami sa kanila ng personal at mahinahon at hinihingi namin yung tulong nila bilang administration din hanggang umabot kami dun sa punto na yun dahil ayaw nila kaming pakinggan at ayaw nilang pirmahan yung parang kasunduan na wag mo nang magtaas ng tuition sa ganitong mga panahon, lalo na kung walang konsultasyon sa mga estudyante.
Opo. Mr. President, sabi nyo kanina, labag sa batas. Ano po gagawin nyo sa mga estudyante na kasama po dito sa mga, sabi niyo lumabag sa batas?
Oh, kasi ako bilang Pangulo ng universidad, kailangan proteksyonan ko hindi lamang ang buhay ng tao, kundi ang property ng gobyerno.
Opo.
Sa makatuwid, ibinigay ko na sa legal counsel namin, no, para pag-aralan kung ano ang kaukulang parusa sa mga batang nagkasala.
Opo. Pero ano po ba ang offhand po, ano po ba ang nakalagay sa policy ninyo pagka ganun po estudyante?
Expulsion yan at saka pwedeng kasuhan sa labas.
Opo. Lahat po ba ng nagrally o mga nanunog, mga estudyante ng PUP?
Opo.
Opo. Okay. So,
Kasi hindi naman po nakakapasok sa university yung mga outsider dahil primary kailangan po ng ID para dun sa gate.
mga...
At kung sa bahagi po namin, bukas pa rin naman po kami sa administration para ayusin yung mga nangyayari sa loob ng PUP at magkaisa para manawagan ng mataas na budget sa government at hindi yung mga estudyante at yung mga nasa community yung mahihirapan dahil sa mga kapabayaan.
Opo. Opo. Sana ay narinig yan ng mga lawmakers natin, mga policy makers natin.
Opo. Nananawagan nga din po kami sa lahat ng mga presidentiable, sa lahat ng senatoriable, at sa lahat ng nag-aasam na tumakbo ngayon at nagsasabi na priority nila ang education. Ito na yung panahon para patunayan nyo na education nga talaga yung priority nyo. Kung bibigyan yung pansin yung mga state universities and colleges na pag kayo ay naupo sa pwesto, ay taasan niyo yung mga budget para hindi na umabot dun sa punto na masira yung buhay ng mga estudyante.
Mukhang nagkakaintindihan tayo, mukhang pareho tayo ng mga panindigan yan. Last question ko po, sir. Hindi po kaya ang PUP eh, nagtuturo sa mga estudyante na maging mabagsik at maging marahas sa mga panahong ito? Kung nung panahon nyo, eh, hindi kayo naturuan ng ganyan. Ngayon, ibang klase estudyante.
Oh, hindi naman tinuturo yan sa PUP. Bagkus ang tinuturo namin doon ay kagandahang asal. Ngayon, meron mga estudyante siyempre na napapainit, ano? So, ganyan nga ang kinaresultahan. Ngayon, gusto ko rin, Anthony, na sa pagkakataong ito, magbigay ng isang mungkahi.
Opo.
Alam mo, sa Pilipinas, walang tinatawag na isang body na magdidetermine talaga ng tuition fee increase, no? Kaya kailangan magkaroon ng isang body to study the tuition fee structure. Kasi sa salaries, ano, meron tayong wage and salary standard standard board, no? May wage board sa mga regions. Ang region na halimbawa sa Bisaya o Region 3 o Region 4, sa sitwasyon.
So, nakadepende sa cost of living doon. Apo.
Oo. Ngayon dapat dito magkaroon din ng isang ganung body, no?
At sana po, again, ay narinig po yan ng ating mga policy makers. Mr. President, salamat po sa inyo. Donna, good luck po sa inyo.
Salamat, Anthony.
Mga kapamilya, nakikisimpatya po ako sa mga estudyante ng PUP at pati na rin ng UP, UP Manila, UP Diliman at Los Baños sa kanila pong mga hinagpis laban po sa pagtataas ng matrikula at sa anumang panawagan nila sa University Administration na magbibigay ng proteksyon sa ating mga mag-aaral. Sa marami pong pagkakataon, dumarating sa sukdulan ang galit ng mga estudyante, lalo na't nakataya ay ang pagkitil sa kanilang karapatan at ang walang habas na pagtaas ng mga bayarin sa mga universidad o kaya ay ang malimit na pag-abuso sa kapangyarihan ng mga nasa puder. Tama kayo, mga kabarkada ko. Ginagarantiyahan ng saligang batas ang karapatan natin lahat na makapagpahayag ng mga saloobin sa lahat ng isyu nakakaapekto sa pang-araw-araw dahil ito ay nakaukit sa ating Bill of Rights. Pero patawarin po ako ng mga estudyante. Ang anuman pong kalayaan ay may kasukat na responsibilidad. Ang pagsira po sa mga upuan at mga pasilidad ng paaralan ay hindi nakapaloob sa ating kalayaan. Lalo na po ang pagbato ng pintura sa kanino man. Kaya po tayo nasa paaralan ay mga tao tayong dapat na may pinag-aralan. Wala pong puwang ang anumang karahasan sa lahat ng universidad dahil sa apat na sulok ng ating paaralan ay pinapanday po ang ating tamang kaisipan at pinatataas ang kalidad ng ating kaugalian. Ang tawag po dyan, modo. Uulitin po natin, suportado po natin ang laban sa hindi makatarungang pagtaas ng matrikula at hindi pagrespeto sa karapatan ng mga mag-aaral. Pero uulitin ko rin po, kailanman hindi natin kikilalanin ang kultura ng karahasan, lalo na't kung ito'y magmumula sa mga sabi nga ni Gat Jose Rizal, eh mga pag-asa ng ating bayan. Ayaw namin ng trouble.
Uh-oh, we're in trouble. Something's come along and it's burst our bubble.
Magbabalik po ang Umagang Kay Ganda.
Uh-oh, we're in trouble. Gotta get home quick.